Hello at welcome back po sa ating video lesson para sa Filipino nine. Kumusta naman na po ang bawat uh, mag-aaral dyan? Sa ngayon, katatapos lamang ng selebrasyon ng Araw ng Mga Guro. Magkagayon pa man, yamang ito po ay may kinalaman sa ating diskusyon na gagawin, nawa ay magkaroon po tayo ng bukas na isipan sa pag-analisa sa mga paksa sa ikalawang markahan. Narito po ang mga paksa na kung saan ang ilan po dito ay mga pagbabalik tanaw, tulad ng maikling kwento, sanaysay at tula. Halina at tayo po ay magkaroon ng pagtalakay. Sa ating unang pagtalakay, ating ididiscuss o ating ipepresenta ang tanka at haiku. Tara't samahan niyo ako. Ilang anyo ng tula na pinahalagahan ng panitikang Hapon ay ang tanka at haiku. Ang mga akdang isinulat ng mga kilalang manunulat sa bansang Hapon o Japan ay tinitipon mula pa noong ikawalong siglo hanggang sa ngayon. Makabago man kung maituturing ang pamumuhay ng mga taong naninirahan doon, naipapamalas pa rin ang kanilang pagpapahalaga sa panitikan. Katunayan nga, ang mga tulang nabanggit ay may layong pagsama-samahin ang mga ideya at imahe sa pamamagitan ng kakaunting salita lamang. Ang Manyoshu o Collection of ten thousand Leaves ay ang pinakaunang tanka kasama sa kalipunan ng mga tula. Ito ay antolohiya na naglalaman ng iba't ibang anyo ng tula na karaniwang ipinapahayag at inaawit ng nakararami. Kung ating isasariwain ang, ang kasaysayan mismo, nang lumabas ang Manyoshu, ang mga unang makatang Hapon ay sumusulat sa wikang Chino, sapagkat eksklusibo lamang ang wikang Hapon sa pagsasalita at wala pang sistema ng pagsulat sa mga panahong iyon. At sa pagitan ng ikalima hanggang ikaw, ikawalong siglo, isang sistema ng pagsulat ng Hapon ang, nilin, ang masasabi natin na nilinang na mula sa karakter ng pagsulat sa China upang ilarawan ang tunog ng Hapon. Tinawag na kana ang ponemikong karakter na ang kahulugan ay hiram na mga pangalan.
Samantala, nang makumpleto na ang Manyoshu, naipakita na ng mga makatang Hapon ang kanilang pagpapahalaga sa sariling wika sa pamamagitan ng madamdaming pagpapahayag. Nagsimula dito ang panahong may matatawag na silang panitikang sariling kanila. Ano bang ibig sabihin ng salitang tanka? Ito po ay maikling awiting puno ng damdamin. Ito'y nagpapahayag ng emosyon o kaisipan. Naging daan ang tanka upang maipahayag ng mga nagmamahalan ang kanilang tunay na nararamdaman sa isa't isa. Ang tanka ay ginagamit din sa paglalaro ng aristocrats. Kumbaga, yung mga aristocrat, uh, aristocrats na ito ay maituturing na isa sa mga grupo ng mga mamamayan na maituturing na mayayaman, so to speak. Ang larong nabanggit ay paglikha ng tatlong taludtod at dudugtungan ng ibang tao ng dalawang taludtod para mabuo ang isang tanka. Fast forward, fifteenth century. Lumitaw ang bagong anyo ng pagbuo ng tula ng mga Hapon. At ang tawag dito ay ang haiku. Sa panahon ng pananakop ng mga Hapon sa ating bansa, lumaganap ng husto ang haiku. Dadako naman tayo dito sa nabanggit na siglo. Lumitaw nga itong uh, panibagong uh, estilo ng tula o sabihin nating uri. Ang pagbigkas ng taludtod na may wastong antala o paghinto ay napakahalaga sa haiku. Kiru ang tawag dito o sa Ingles ay cutting. Kahawig ng sesura ang kiru sa ating panulaan. Ang kireji naman ang salitang paghintuan o the cutting word. Ito ay kadalasang matatagpuan sa dulo ng isa sa huling tatlong parirala ng bawat berso. Ang kinalalagyan ng salitang pinaghintuan ay maaaring makakapagpahiwatig ng saglit na paghinto sa daloy ng kaisipan upang makapagbigay daan na mapag-isipan ang kaugnayan ng naunang berso sa sinundang berso. Maaari rin namang makapagbigay daan ito sa marangal na pagwawakas. Ang mga salitang ginamit o ang ibig ko sabihin ginagamit ay maaaring sagisag ng isang kaisipan. Halimbawa na lang ang salitang kawazu ay palaka na nagpapahiwatig ng tagsibol. Ang salitang shigure, ang kahulugan, unang ulan sa pagsisimula ng taglamig. Kaya nga sa mga pabasa po ng tanka at haiku, mahalagang maunawaan natin ang kultura at paniniwala ng mga Hapon nang sa ganun ay lubos nating mahalaw ang mensaheng nakapaloob sa tula.
Ngayon, alamin natin ang susunod. Kung titingnan natin po ang estilo ng pagkakasulat ng tanka at haiku, tingnan niyo po. Sa tanka, seven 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 five five o kaya five seven five seven seven. Maikling awitin nito, nahati ito sa, sa mga pantig na ganito. Pitong pantig, pitong pantig, pitong pantig, limang pantig, limang pantig. O dili kaya limang pantig, pitong pantig, limang pantig, pitong pantig, at pitong pantig. Medyo nakakalito yata, ano? <laughs> Maaari ring magpalit ng posisyon ang mga bilang ng pantig na nabanggit, pero ang kabuong sukat nito ay tatlumput isang pantig pa rin. O kumbaga, thirty-one na pantig. Paano naman ang haiku? Ang karaniwang hati naman ng pantig nito ay five seven five, lima, pito, lima. Limang pantig, pitong pantig, limang pantig. O maaari ding magbago ang posisyon, pero ang kabuong sukat, labimpito pa rin o seventeen. Kung papansinin niyo po yung tanka at haiku, halimbawa na lang, meron po tayong makikita dyan sa wikang Hapon. Tapos, paano yung pagsali nito sa Ingles? At ano naman ang pagbaybay sa Filipino? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. May limang pantig. Pasensya na po sa aking sulat. Meron itong susunod. Tatlo, apat, lima, anim, pito. Pitong pantig naman to. Lima, pito, pito. Ito naman sa Ingles, isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. Palagay ko, pito, pito rin to eh. Lalo sa salitang spring sa Ingles. Dito, tingnan natin ang Filipino. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. Maaliwalas, lima. Bakit? Dalawa. Ang, tatlo. Cherry, lima. Blossoms, pito. Naging, dalawa. Ayan. Bagamat magkaiba ang posisyon, dapat lamang ay nasa uh, tatlumput isa yung pantig nito. Ang haiku naman, lima, pito, lima. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima.
Tandaan po ito kasi maaari po kayong makagawa ng ganitong, ah, estilo ng pagsulat ng tanka at haiku. Ito, pito, ito, lima. Matandang sapa, lima. Ang palakay, tumalon, pito. Lu, ma, la, gas, las, lima. Kaya kung mapapansin niyo po, dapat po, pag nagsusulat po tayo ng tanka at haiku, siguraduhin na tama yan. Tandaan sa tanka, may tatlumput isang pantig yan. Ang haiku may labimpito. Gaya po ng inyo pong napansin dito. Ayan. Ganyan po yan. Okay? Kaya ito po yung hamon, lalo na po sa paksang ito. Alalahanin po na sa pagsulat po ng tanka at haiku, kailangan po masigurado talaga pirmi na kuhang-kuha po yung mga pantig. Hindi po pwedeng mabago yan. Hindi, sa halimbawa sa haiku, hindi pwede na labing walo o labing siyam yung pantig. Dapat istrikto, kumbaga. Ganun din po sa tanka. At yan po ang ating pagtalakay para sa Filipino nine. At nawa ay meron po kayong matutunan hinggil po dito. Maraming salamat po sa pakikinig. Gaya ng aking sinabi, mag-aral mabuti. Magkita-kits tayo sa susunod na video lesson.